Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat. Alam niyo po ba na ngayong December ay magiging full implementation na ang 3,000 pesos kada buwan na matatanggap ng ating mga benepisyaryo? Ano nga ba ito at paano nga ba makakasali dito? Ang balitang ito ay nakalap sa Philippine News Agency Article Number 1212102. Nakatakdang isagawa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang full-scale pilot na nagpapatupad ng Walang Gutom 2027 o Food Stamp Program o FSP sa December. Ito ay ayon sa isang matataas na opisyal ng ahensya. Ginawa ni DSWD Undersecretary for Innovations Eduardo Punay ang anunsyo sa 3rd Nutrition Education Session at 4th Redemption Day ng mga pilot beneficiaries sa Torres Covered Court sa Barangay 154, Tondo, Manila noong nakaraang Miyerkules. Ayon sa kanya, sa ngayon ginagawa namin ang pilot implementation, 3,000 pamilya sa loob ng limang pilot site ang target and we will full blast on the pilot implementation come December. Idinagdag niya na sa pagpapalabas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng Executive Order No. 44 na nagtatatag sa Food Stamp Program bilang isang flagship program ng kasalukuyang administrasyon, ang pagpapatupad ng programa ay masisigurado ang pagpopondo upang makatulong sa mga mas marami pang pamilyang mahihirap. Dagdag pa niya, pangalawa at napakahalaga ay ang partisipasyon ng ibang ahensya dahil sa pamamagitan ng Executive Order, ang DSWD ay nakakatiyak ng suporta mula sa ibang ahensya. Ang Food Stamp Program ay nagbibigay ng food augmentation sa mga pamilyang mahihirap sa pagkain, kabilang ang mga buntis at nagpapasusong mga ina. Ang pagdalo sa buwanang Nutrition Education Session ay isa sa mga kondisyon para sa mga benepisyaryo ng FSP upang regular silang makatanggap ng kanilang buwanang food credit na 3,000 pesos. Sa tabi ng venue ng Nutrition Education Session ay may isang Kadiwa pop-up store kung saan makakabili ang mga benepisyaryo ng mura at masustansyang lokal na agrikultura at mga produktong pagkain. Ang FSP o Food Stamp Program ay nagbibigay ng isang holistic na diskarte upang tugunan ang hindi kusang loob na kagutuman sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga benepisyaryo nito ng access sa monetary base na tulong at hinihikayat din silang maging mas produktibo ang mga mamamayan dahil sa kakailanganin nilang lumahok sa capacity building at pagsasanay upang mapabuti ang kanilang mga kasanayan sa trabaho. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!